Guys, wala. Puro bulaklak lang nakuha ko. Walang laman for today's vlog. Bale, nagbike lang ako. Kaya wala akong nakuha. Dokya and otono. Hello guys! Ito, yung welcome back to my YouTube channel. Ah, ito yung nakuha ko kanina. Pakita ko sa inyo. Medyo marami din naman, pero Sakto man lang. Ito, unahin ko to. Ah, nakakuha ko ng blueberry. Yan, okay pa siya. Medyo, ano, may ibang nayupi. Tapos, ito, ah, parang ano siya. Rice, tapos may mushroom. Ayan, parang iinit lang siya. Ready to eat na siya. Ayan, hindi ko alam kung okay pa ito. Pero parang okay naman siya. Ah, hindi pa siya expired. Mm. Okay pa siya, hindi pa siya expired. Ayan, pangalawa. Ayan, nakakuha ko ng gatas. Maito. Mm. Tapos, meron na naman akong ito, melon. Dewberry, parang dewberry. Ano yung English dyan? Basta yung ano siya. Ito, ayan. Bibigay ko kay Maxi. Nakakuha ko isa. Last time may nakuha ulit akong, last time may nakuha akong ganito. Ngayon may nakuha ulit ako. Tapos, itong cake. Ayan, blueberry muffin. Nakuha ko siya. Blue. Mukhang masarap. Lagay ko sa ref. Blueberry muffins. Tapos, orange. Ayan, okay pa siya. Intact pa siya. Wala pa siyang damage. Pati ito. Kainin ko to mamaya. Nakadalawa ko. Tapos ito, puro ano na siya. Uh, yogurt. Tikman natin itong mga to. Yogurt. Yogurt. Iba-ibang ano lang, flavor ng yogurt. Ano bang maganda gawin sa yogurt, guys? Kasi ang dami lagi namin yogurt. Ayan, guys. Yogurt. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga flavors ng yogurt. Ayan, wala na. Yan lang ako. Ito, dalawang yog, ano, uh, strawberry yogurt. Ayan, guys. Comment down below kung ano pwedeng gawin sa yogurt. Tapos, ito, mango, pineapple. Mango ananas. Ayan, tapos puro mango ananas na siya. Ayan, lagay ko siya sa ref. Ayan, ito lang yung mga nakuha ko for today. Hindi naman karamihan. Pero pwede na rin. Ayan. Pakita ko sa inyo. Close up. And guys, this is what I've got for today's vlog. Uh, blueberry, uh, ito rice, tapos melon, mm, milk, Orange. Tapos mga yogurt. And isang blueberry muffins. And this one. Yan lang guys. Thank you guys. Ayan, this is what I've got. Screenshot lang natin. One, two, three, go. Yan. Ayan, simple lang nakuha ko for today's vlog. Kitos.